Hello. Luto tayo ng rabong, dabong, labong. Bung, bung. Ito guys. Papakulo tayo. Yan. Pakula natin sa palayok. Ay, puchiks. Yan. Yan, babalik na natin yan. Hintayin na lang natin maluto yung prito. Lagyan na natin to ng ingredients. Yung gata natin, luya. Yan yung bawang natin. Ay dulaw. Ang iba ay sangig. Dito naman is turmeric. Yan guys, asin. So, salang na natin. Na, kumulo na. Lagay na natin tong huling gata natin. Hindi natin kumulo ng kunti yan. Pwede. Ginataang labong.